Yun, meron tayo itong gagawin magandang araw sa inyo, mga kamangyan, mga kabutingting. Meron tayong gagawin dito Panasonic. Ang brand. Ang sabi ng may-ari ay pag umiikot, lumalagotok. Kaya subukan natin. Yan. Kung mapapansin nyo yan, yan. Yan. Lumalagotok siya. Yan. Ayos, maganda naman ng ikot ng kanyang hélice. Maganda yung hangin. Pero yan, yung kanyang pagsuswing ay mukhang naglalagotokan niya. Yan. Kaya, susubukan natin to sa likuran. Titingnan natin yung likuran nito. Tatanggalin natin yan. Tapos,
Hey.
para makita nyo, yan, may ano dyan, may tornilyo yung isa. Yan. Sobrang dumi niya. Ang dumi ng kanyang electricfan. Tapos, pag kaya lumalagotok, malamang ang sira niyan ay siguro ay ito. Itong kanyang left, ito yung nagsuswing sa kanya eh. Pag ginawa natin yan, yan oh, yan. Yan, yan ang itsura niyan. Kaso, sobrang dumi. Ito ang sira siguro niyan, ito. Subukan nga natin itong palitan or basta yun, pag suswing kasi. Pag nag-steady naman siya, subukan natin steady. Kung siya ay nalagotok. O, di ba? Hindi naman siya lumalagotok pag naka-steady. Pag binabala natin to, yan. Or parang, ay, ito ang problema niya dito. Yun ang problema niya dito. Dito ang problema niya sa, ito lang. Hindi dito. Ayos to, ayos to. Ayos yung kanyang pang swing. Yun ang problema niya, yan. Lalapat yung, nadikit yung kanyang mga bakal. Kaya, ito ay malamang ay baliktad. Ito dapat ang nasa ilalim. Siguro nung nilinis, tanggal natin. Baliktad siya. Ito, itong side na to, ang nasa ilalim. At ito dapat nasa ibabaw. Baliktad ito. Ito yung may kurba, oh. Yan, oh, kurba na yan. Ito dito nakalagay yan. Kaya, tapakasin ko na. Yun ay dito nanggaling. Dito nagmula. Hindi siya dito. Wala siya sa makina. Dito sa housing. Kaya, ang akala ng may-ari ngayon, sira yung kanyang electricfan. Ay siguro ito ay nilinis. Ngayon, nilinis nila.
Pagkalinis, hindi na napansin. Yan. Yan, oh. Baliktad siya. Ang gagawin natin lang dyan ay yan, ganito dapat yan. Talagang lalagutok siya. Basag na isa. Bali, sira na yung isa. Lalagutok talaga siya. Gawa ng mali. Mali yung kanyang, ayun, may kawang na siya. Mali yung kanyang pagkabit. Ibig sabihin, wala itong problema. Kaso ang gagawin natin, lilinisan na natin. Total, dinala na sa atin to, lagyan natin ng langis ang kanyang shafting para, ayan. Diyan nyo lalagyan yan. Lalagyan nyo ng langis yan dyan. Ito, yung sakto lang. Tapos ikutin nyo, tingnan nyo. Wala pa naman siyang kalog. Ito, hahanginan natin yan. Tapos dyan, ng electric fan ay ito. Gagamit ka ng compressor. Ayan. Sure na talagang pag itong electric fan, ginamitan nyo ng compressor, siguradong ubos ang dumi niyan. O, di ba? Ayos na. At may hangin tayo. Yung mga toothbrush, brush. Ayos na rin yun. Pero mas maganda, pag nagpagawa kayo, ipalinis nyo na rin. Kahit sa kasulok-sulukan yan, wala yan dumi. Tanggal lahat yan. Pagkatapos nating linisin, binaliktad natin to, housing. Tapos yan, kung makikita nyo, malaki na ang kawang niya. Malaki na ang space niya, kaya hindi na siya sasabit dyan. One. Swing natin. Wala na. Wala siya ng tok, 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 tok. Dati, tik, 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 tik. Ayos na. Mga kamangyan, ganun natin chinek yung electric pang lakas yung tumutunog, tapos diretso linis na natin para matuwa yung customer. Thank you.